Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Batas yun eh. Hindi
Oo.
Oo.
nila hindi pwedeng respetuhin.
<laughs> Ayan, Nanay
<laughs>
Batas yun.
Salve, tuloy natin yung nasa chat.
Yes, ah, kasama mo uli si ah, Ma'am Edna Aquino, sabi niya, so kung budget ang problema at di naman malaking factor na walang ginawa ang N C S C, papaano mo i-improve ng panukalang ito ang papel ng N C S C?
Pinsan ko yata yan eh.
Tungkol sa budget.
Tungkol sa budget.
Mm-hmm.
Hmm.
Kung hindi naman pala malaking problema, ah, kung budget pala ang problema at hindi malaking
Hmm.
Mm-mm.
factor na may nagawa na o ano ang nagawa ng N C S C, ano ang, how is that?
Hmm.
Uh, papaano mo expected na ma-improve
Paano? Oo.
Mm-mm.
o mapalakas ang N C S C?
Oo. Yun nga, kaya nga tumutulong ho ako na magkaroon ng sapat na budget ang N C S C para maka-implement sila ng mga programs and projects for senior citizen. Oo, kaya yun talagang inuuna ko. Kaya ngayon pa lang sinabi ko na kay, kay Frank, na kay chairman, na i-prepare na. Prepare na yung budget para at least ma-discuss namin kung ano pa idadagdag, di ba? Ganon, ganon. So, so sabi ko na let's sit down, uh, pag na-prepare na yung budget nyo para tingnan natin kung ano pa maidagdag, kung ano pang kulang.
Mm.
Yun ang sabi ko.
Mm.
So, yun naman.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!